Up to five points personal. Uh, a smooth move, Ling Ting Chin. Cool, calm and collected, steps into the mid-range. Well, Newsome looking for the penetration. Now finds a mid-range. Shot is up. A beautiful move by Chris Newsome. Brownlee comes up with it. Final ninety seconds. Now J B finds Ramos. He'll fire a three. It's up again. Tucks that one away, and it's back to a fifteen-point deficit.
Magandang araw mga Karim! Sa video na ito, muli nating tatalakayin ang mga challenge na kinakaharap ng ating pambansang team, ang Gilas Pilipinas, sa kanilang sunod-sunod na pagkatalo. Ating susuriin kung ang pagdaragdag ng mga players na sina Quentin Millora-Brown at Bennie Boatwright ang susi upang muling makabangon ang ating team. Please like and follow na rin sa ating Facebook page, nasa description ang link para sa mas mahaba pang usapan. Sa mga nakaraang laro, nakaranas ang Gilas Pilipinas ng sunod-sunod na pagkatalo. Maraming eksperto at tagahanga ang nagtatanong, ano ang nangyayari sa ating team? Ano ang mga pangunahing dahilan ng kanilang pagkatalo? Ayon kay Coach Tim Cone, kailangan nating pagtuunan ng pansin ang ating depensa at rebounding. Mayroon tayong mga kahinaan na kailangang solusyonan upang maging mas competitive sa international level.
A four to nothing run for the U E Red Warriors. Hyundai Stargazer, let the future move you. Quick basket from Quentin
Si Quentin Millora-Brown, isang six ten na player na mula sa University of the Philippines, ay itinuturing na posibleng solusyon sa mga pagkatalo ng Gilas. Sa kanyang tangkad, maaari niyang gampanan ang kakulangan ng Gilas sa height advantage.
against U E. So that's something in the back of the heads as well of the Red Warriors. Cagulangan with a fake. Millora Brown putting it in.
Ayon sa huli niyang interview, sabi niya na handa niyang ibigay ang buong kakayahan para sa bayan. Naniniwala siyang makakatulong siya sa Gilas upang makamit ang kanilang mga layunin.
Not allowing Kansas to set up their defense. And here we go again, just turning our defense is leading to easy offense where we don't have to kind of count on setting up a play and Running
The rim. Taylor on the board. No look pass. Boatwright, a two-hand hammer.
Yeah, the Gold struggling to get back there with Stevenson down.
Si Bennie Boatwright naman na isang six ten forward ay kilala sa kanyang shooting range at versatility sa depensa. Ang kanyang karanasan sa international play ay maaaring magdala ng bagong dimensyon sa laro ng Gilas.
Everyone else is e- either even or negative. Ryan, partially blocked by Boatwright at six ten, gets out and defends.
Sa kanyang pahayag, sabi niya, excited siyang maging bahagi ng Gilas Pilipinas. Alam niyang may malaking potensyal ang team at handa siyang mag-ambag upang makamit ang tagumpay.
Brown, his second. That's the first three for the Red Warriors. Millora-Brown, tough shot and a foul.
No, John Abate has been shooting the lights out here, but a quick answer coming from Q M B after that tough putback.
Yeah.
Pick and roll. Sykes to Boatwright, who hammers it down.
Ang pagdaragdag kina Millora-Brown at Boatwright ay maaaring magdala ng mga sumusunod na benefits sa Gilas Pilipinas. Una, ang height advantage. Ang kanilang tangkad ay makakatulong sa rebounding at shot blocking.
They're within fourteen. Good contest by Boatwright. Reload.
Sunod ay ang shooting range. Ang kakayahan ni Boatwright sa perimeter shooting ay magbibigay ng spacing sa opensa. At ang defensive versatility, ang kanilang mobility ay magbibigay daan sa switchable defense laban sa iba't ibang posisyon. Ang kombinasyon ng kanilang skills ay maaaring mag-transform sa dynamics ng Gilas, lalo na sa international competitions. Ngunit mahalaga rin ang chemistry sa team. Kailangang mag-adjust ang lahat upang maging epektibo ang integration nila.
So, Ron, take us from a player's perspective. What's it like when you've got guys on and off the roster, maybe someone you're just meeting for the first time almost?
Bukod sa pagdaragdag ng mga bagong players, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang mga sumusunod: ang team chemistry, ang pagkakaroon ng magandang samahan sa loob at labas ng court. Ang coaching strategies, ang pagdevelop ng mga taktika na angkop sa strengths ng team, at ang player development, patuloy na pagpapabuti ng individual skills ng mga players.
哦，这个球哇，转移的非常。
Point ball game. A three-pointer pulls them to one. Washington, good feed inside, and Boatwright hammered it.
Ang pagdaragdag kina Quentin Millora-Brown at Bennie Boatwright ay nagbibigay ng bagong pag-asa sa ating pambansang team. Ngunit ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa kanila.
From Danridge, they're gonna have to find some sort of offensive execution, and again, you think Jordan Wright is part of that. Nice feed.
Who's on the ball now? Terrific rebounder. Left his feet.
Boy, he has missed a couple right there, but gets his own miss, throws it up and
put it through.
Kinakailangan ng kolektibong pagsusumikap ng buong team, coaching staff at suporta ng sambayanang Pilipino upang muling makabangon ang Gilas Pilipinas.
Young has registered eleven. Here's Curry in the corner, finding Kai.
To his teammate. That high pick and roll between uh, between him.
Quickly down low to Aguilar, and he gets it back outside. And there's the alley-oop to Kai Sotto. And just a terrific pass, alley-oop. I mean, you throw
Patuloy nating suportahan ang Gilas Pilipinas sa kanilang laban. Sama-sama tayong babangon at muling magtatagumpay.
For the three. Brownlee now. Out, hands it away. Fajardo gets Philippines first. Points on the board.
What is happening here? And the shot doesn't go up for Newsom. It can go to single digits here. Timmer, shot got blocked on the way through.
Salamat sa inyong panonood mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!